Ray Baitit. Kuha na! Outside! Ayan! Woo! Grabe! Sigawan lahat! Woo! Woo! Ayan na! Woo! Kuha mga idol si Bornok Mangosong! Wow! Grabe! Iba ka talaga, Ray Ray Baitit! Woo! Grabe!
So gitagaan kita sa panahon ha, pasalamat.
Alright, here we go.
All-Star cast na si Ray Baitit, Amoy Abacan, uh, Ran Flamenco, Terence Napat, Doydoy Mandigan, Mitchell Rivera from M P M C.
Here we go mga idol ha. Pro Open category mga idol. First hit.
And Bornok Mangosong
So once again, nata din mga idol sa uh, South Upi, Maguindanao mga idol, para sa ilang motocross competition.
C J Maningo. Lolo, Boss Chris Maningo may gala.
Right.
The Super. Oh. Super Lolo. No? Ang uh,
So this is fifteen laps of battle mga idol. Gwapo kini mga idol. Atong atong atangan mga idol kung kinsa ang pinakagahi sa first hit mga idol. Here we go! Wow, Bornok Mangosong on the lead, followed by Michelin Rivera, Ray Ray Baitit. And woo! Bornok Mangosong. Wow, Ray Ray Baitit at saka Michelin Rivera. Kikita ng laban. Wow, hala ka, Ray Ray Baitit mga idol, nagpakilala. Wow! Terence Napat. Terence Napat. Bakbakanay silang Michelin Rivera. Yan na. Sigawan lahat mga idol. Wow, Ray Ray Baitit nagpakilala mga idol. Wow, Ray Ray Baitit. Ikadua, Bornok Mangosong on the lead. Wow, Terence Napat, grabe. Ginamit na ang overjump ni Terence Napat. Grabe ito, ana. Bakbakanay Terence Napat versus Michelin Rivera. Hindi pa rin nakuha mga idol. Ito, ana, grabe, Ray Ray Baitit versus Bornok Mangosong. Woohoo!
Grabe, gandang labanan mga idol. Grabe. Woohoo! Bornok Mangosong versus Ray Ray Bait-it versus Michelin Rivera. And Terence Napat, pangapat. Nakadikita talaga ang laban mga idol. Alaka, Terence Napat. Gustong kunin si Michelin. Bakbakanay pa rin Bornok Mangosong versus Ray Ray Bait-it. Doon na! Outside! Ayan! Woo! Grabe! Sigawan lahat! Woo! Marunong talaga Bornok Mangosong. Grabe! Gihawiran ang inside mga idol. Hindi nakuha ni Ray Ray Bait-it. Iba talaga ang B M one one one. Talagang masasabi mo mga idol na number one pa talaga. Halaka, giutroan ni Ray Ray Bait-it. Woo! Grabe! Dito tayo mga idol. Michelin Rivera versus Terence Napat. Ito ang top riders ng Pilipinas mga idol. Naglabanan dito sa South Upi mga idol. Wow, Bornok Mangosong, Ray Ray Bait-it, Michelin Rivera, Terence Napat, Ralph Ramento. Ralph Ramento and McLean Aguilar. Ayan na. Sigawan pa rin mga idol. Grabe talaga mga idol ang labanan mga idol. So matagal ba to? fifteen laps of battle mga idol. Right. Grabe, hindi pa rin nakuha si Bornok Mangosong gikan sa pag-hold shot niya mga idol. Ayan na, outside naman Ray Ray Bait-it. Woo! Hindi talaga tinatantanan mga idol ni Ray Ray Bait-it si Bornok Mangosong. Grabe oh. Pareho ang lakas mga idol, pareho ang lakas.
Hala ka, gusto talaga kunin ni Ray Ray Bait-it. Woo! Hindi pa rin mga idol, marunong talaga si Bornok. Ang inside mga idol, yawiran talaga ni Bornok Mangosong. Wow, gandang labanan. Bornok Mangosong, Ray Ray Bait-it, Michelin Rivera, Terence Napat, Elced Maningo. Ayan na. Ganon pa rin mga idol, hindi pa rin nakuha. Ayan na si Michelin Rivera. Sa likuran mga idol ni Ray Ray Bait-it. Tatlo na mga idol ang naglabanan. Grabe. Halaga. Gandang labanan mga idol. Woo! Grabe talaga. Hindi talaga tinitigilan mga idol ni Ray Ray Bait-it. Makaya kaya, makakaya kaya. Woo! Inside, outside. Marunong talaga magdala si Bornok Mangosong. Grabe talaga, isang pagkakalam, pagkakamali lang to mga idol. Iba talaga si Bornok Mangosong. Ayan na naman, inside, outside. Wow, grabe! Hindi talaga mga idol, papigil si Bornok Mangosong. Talaga, grabe si Ray Ray Bait-it, andyan na sa likuran. Inside, outside. Grabe talaga si Ray Ray Bait-it mga idol. Talaga, grabe. Dinartobar na ni Ray Ray Bait-it. Woohoo! Ayan na! Woo! Kuha mga idol si Bornok Mangosong. Wow! Grabe! Iba ka talaga, Ray Ray Bait-it! Wow! Grabe! Sigawan lahat, grabe! From Bukidnon mga idol, Lantapan Bukidnon, Ray Ray Bait-it. Iba na talaga ang lakas ni Ray Ray Bait-it. Grabe! Welcome sa bagong motmot ni Ray Ray Bait-it. Ang Honda mga idol. Grabe, ibang lakas talaga ni Ray Ray Bait-it mga idol. So sinabi ko noon mga idol, nakikita, nakikita ko si Ray Ray Bait-it mga idol. Nga grabe gud ka kusog. Munang nakaingon ko nga atangan nato si Ray Ray sa iyang mga dula. Pero tanawa mga idol, oh, grabe. Woo! Andyan na sa likuran mga idol si Michelin Rivera para kay Bornok Mangosong.
Oh, layo na kay Bia mga idol. Oh. Pag nakuha niya si Bornok Mangosong, layo na kay Bia si Ray Ray Bait-it. Grabe, sobrang lakas talaga ni Ray Ray Bait-it ngayon mga idol. Iba talaga ang galawan. So alam ko malakas yan si Bornok. May final pa mga idol ha. May final pa mga idol. Iba talaga si Ray Ray Bait-it. Woo! Grabe! Halaka, naghahabol si Michelin Rivera. Outside, inside, outside. So, C G Maningo, pang nasundan ng mga idol si Terence Napat. Halaka! Kaya na si Michelin Rivera. Ay, panalo Ray Ray Bait-it. Bornok Mangosong, Michelin Rivera, Terence Napat, and C G Maningo pang lima. So, pang-anim mga idol, Rayo Ipanag, grabe. Uy! Bumagsak Boy Pineda! Grabe, Rayo Ipanag.
Wala na kaya nagsunod, wala na. Wala na. Babae na lang, babae, kay dili makaya.